Og ma-foundation na gani sa inyong barangay, Oscar, dili gyud ni mawala ning mga contest-contest, ilabi na aning magsayaw, pag games, ug contest sayaw pod sa mga showdown showdown, ug ngani sa presentation sa ato ang Purok Oscar, ug dili sad mawala ning Macho Gay, Oscar, basta mag foundation. What's up, Oscar? Another day, another vlog na pod. Ug karon, Oscar, modong tayo sa California. Ug naman ko'y kalingawan dito sa California, Oscar, Foundation Day dayron sa California, Oscar. Ug karon, Oscar, modong ta didto kay nindot man ang panahon. Kay ug dili pa nindot ang panahon, Oscar, di kita modong didto ah. Ug niabot na dito diri dapita, Oscar, no, mo din ang California. Ug nangaon pa sa day mga tao ani, Oscar. Gusto sad ko mukaon, Oscar, kay lagi lami man ang sudan. Kay pod si Menic, Oscar, patabang-tabang pod sa kamera. Ug ani day, Oscar, no, mag showdown showdown na ni Oscar. Na din pakulo, Oscar, no, kung kinsa tong family nga maabot og upat ka buo na siya premium, Oscar, 500. Ug ani, Oscar, amo silingan din ni sayo, Oscar, no. Mo ni sila ang Butawan family. Ug karon, Oscar, lantawon sa nato ilang mga dance moves. Ug ani di pod, Oscar, gi-showdown di pod ang mga Purok, Oscar, no. Purok 7 din ni Oscar versus Purok 1, Oscar. Nag-showdown din Oscar kung kinsa nila maayo musayaw. Oh, see, tanawa na to, Oscar, kung unsa sila kanindot musayaw ug nindot sa sila mo showdown. <laughs> Oh hi, Oscar gyud sila, Oscar, mga Oscar kuno ni sila, Oscar. Ug ani di po nga part, Oscar, na di po mo entry, Oscar, no, silingan gyapon na mo, Oscar, Purok City gyapon siya, Oscar. Mo enter daw siya, Oscar, sa ila kanilang showdown ug wakib daw siya. Ug tanawa na to yang step ni Oscar. Mo ni siya pure nga Oscar gyud, Oscar. Tanawa niyo, Oscar. Oh hi. <laughs> Ug ani nga part, Oscar, dili sad mawala ang presentation sa ato ang purok. Ang atong presenta na Oscar, atong mga dance series diri sa atong Purok 7. Pinakalig-on nga dance series. Mo nang gitawa mo na sila ni present, Oscar, kay mga bali-bali man sila glawas good mo nang ilang gisayaw bali-bali sad.
O gani Oscar, dili sa di mawala na yung game contest, Oscar, no. By the way, Oscar, no, anong nangyari ni Oscar? Kay Oscar, Foundation Day sa California og natawo pa na Oscar mo na siya birthday diri sa Barangay Hall na mo. Barangay Hall ni Oscar na dili ni California USA, Barangay California Ubay Bohol. Mo na siya Oscar og dili day Oscar dili sad mawala ni ato ang Macho Gay diri sa Barangay California. Nagi ni Oscar, di gini siya mawala basta mag Foundation Day diri sa California Oscar, nagi na siya Miss Miss or di gani Miss Miss Oscar Macho Gay or di gani Macho Gay Miss Miss na Oscar. Og dili gani Miss Miss Oscar, Mr. and Mrs. na Oscar. Mano siya Oscar. Lantawan lang nato ni pinasuan sa mga macho gay na to Oscar nga puro mga idaran. Hinahinay jud! Kay matiklo! Ops, ato sang ikat Oscar, murag taas na gid kay Oscar. Nada ko i-share ninyo duwa Oscar mo di ang Apaldo Games. Nada ko i-share ninyo nga duwa. Mao ni ang Apaldo Games. Buhatan na ninyo account. So mag-registered mo aning duwa. Ug mao na siya ang mugawas. Daghan day kayo ang duwa ani nga opportunity nga maduwaan ninyo. Nagikan ako nagduwa ani, nakadaog na ko. Ako na siyang gi-withdraw kay basin akong mahurot sa duwa. Og ganahan mo duwa, nara sa comment section ang link. Og daghan pa day kayo ang mga duwa niini. Pwede ra ninyo i-search kung unsa iyong gusto nga iduwa. Og kinsa tungo nang mo registered aning duwa, manghatag ko og 100 GCash. Pilian ra nako sa comment section. Og ma-registered na mo, mag-deposit lang mo og 100. Nya i-comment lang sa comment section.